Patay sa pananambang ang board member ng Bulacan at kanyang driver. Niratrat ng halos 40 bala ang sasakyan ng bukal na kagagaling lamang sa Kapitolyo. Si Denise Osorio sa detalye.
Sumalpok ang van na ito sa isang tindahan sa Barangay Ligas, Malolos, Bulacan. Kitang niratrat din ng bala ang sasakyan dahil sa basag na salamin at flat ang gulong. Kita sa loob ang wala ng buhay na katawan na kinilalang si Bulacan Board Member Ramilito Bautista Capistrano. Patay din sa pananambang ang driver ng opisyal na si Cedric Toribio Suarez. Ayon sa mga pulis, planado ang ambush. Makikita sa CCTV footage na may dumaan na dalawang itim na sasakyan na huminto sa blind spot. Kasabay na rin huminto ang itim na sasakyan ni Capistrano na galing sa session sa Kapitolyo. Ayon sa kagawad, posibleng apat na gunmen ang nagpaulan ng bala kay Capistrano.
Mga apat daw. Ano? Hindi namin ano yung ano, pero tingin namin hindi nakamotor eh. May na ano pa tayong magazine eh. May nakita pa tayong magazine yan. Parang Uzi po ata yun.
Halos 40 bala ang ipinaulan sa mga biktima. Himalang nakaligtas ang dalawang staff ng board member pero hindi sila pinayagan magsalita sa media. Hindi naman binanggit ng PNP kung may kinalaman sa politika ang pagpapatumba sa bukal. Kinundena ni Bulacan Vice Governor Alex Castro ang pananambang kay Capistrano at Suarez. Umapela siya na mahuli ang mga gunmen para mabigyan ng hustisya ang dalawang biktima. Nag-post din ng pakikiramay ang Department of Interior and Local Government ng Bulacan sa kanilang social media page. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.